Ito pa lang at ating pangrogyana ng mga video. Sinyak pa rin nga. Bila na, kinalo bakte ka nun. Sabad nung operasyon ng ating adigil na ito eh. Nandana ka sa ko Mm mm Kaslaka street brand. Yep, brand. Ayay. Natay tayag lang uh, mm -hmm. Madi, Kunah, muka. Muka. Muka na ayay. Madi. Madi mo pati. Dati kukak ko ni manang mo ah. Makita na. Oo.